Kumusta mga kasaliksik? Alam mo bang mayroong mga kakaibang asong lobo sa ating kapaligiran na talaga namang hindi ka maniniwalang totoo pala? Kaya mula sa dambuhalang lobong may lahi ng aso hanggang sa mga lobong bumago sa pinakamaunlad na bansa, ay pag-usapan natin ang 10 kakaibang asong lobo na mukhang peke pero totoo pala. Kaya kung handa ka nang makilala sila ay simulan na natin. Number 10, Giant WolfDog. Alam mo bang mayroong isang lobo na may halong lahi sa aso? Ito ay si Yuki na pinanganak noong 2008 na talaga namang aakalain mong hindi kalahi ng mga aso sa kadahilan ng meron itong napakalaking pangangatawan at itsura na sobrang katulad sa mga mababangis na lobo. Ngunit dahil sa takot ng mga tao na posibleng makakagat si Yuki ay nahirapan itong ampunin kung saan may pagkakataon pa nga na binigay ito sa pound para katayin. Mabuti na lamang at nailigtas ito at nadala sa isang shelter para sa mga lobo. Matapos nilang matukoy na si Yuki ay mayroong 87.5% na lahing Grey Wolf, 8.6% na Siberian Husky at 3.9% na German Shepherd. Dahil din sa malalaking mga hayop ang mga pinagmula ng lahi ni Yuki ay hindi nakatakataka kung bakit malaki ang kanyang katawan. Ulat ng nag-alaga kay Yuki ay gaya ng mga aso ay sobrang lambing ni Yuki. Ngunit dahil meron siyang lahi ng mga lobo ay may mga pagkakataon kung saan siya nagiging mabangis. Sa kasamaang palad ay nagkaroon si Yuki ng cancer noong 2018 na naging dahilan para mamatay siya taong 2020 na talaga namang nagpalungkot sa maraming mga tao. Yo, kumusta mga kasaliksik? Ako po si John Mark Guzman, ang boses sa likod ng Saliksik TV. At ngayon ay gusto ko kayong imbitahan na mag-subscribe sa Saliksik Gaming kung saan maglalaro at mag-e-enjoy tayo. Kaya ano pang hinihintay mo? Subscribe na at see you there, kasaliksik! Number 9, Howlin' Wolf. Sigurado akong madalas nating iniisip na ang mga lobo ay maiilap at tahimik na mga hayop. Ngunit alam niyo bang umaalulong sila sa totoong buhay gaya ng mga nakikita natin sa mga pelikula? Makikita ang pangyayari na ito sa nakunang video noong 2015 kung saan may isang itim na lobo ang umaalulong para maghanap ng pwede niyang gawing asawa. At ayon sa mga eksperto ay normal at natural lamang ang ganitong aksyon sa mga lobo dahil ginagawa din nila ito para tawagin ang kanilang mga kagrupo o kaya para makipag-usap sa kanilang mga kasama gaya ng pagsabi kung sino ang kanilang susunod na aatakihin o kung may potensyal na predator na malapit sa kanila. Dahil sa aksyon nilang ito ay talaga namang makikita kung gaano sila kagaling bilang isang grupo. Number 8, pinakamalaking lobo sa mundo.
Alam mo bang mayroon ding iba't ibang lahi ng mga lobo sa mundo gaya ng ibang mga hayop, kung saan ang iba dito ay sadyang mas malaki kumpara sa iba? Katulad nito ay ang Canadian Timber Wolf o kilala din bilang Mackenzie Valley Wolf na may timbang na humigit kumulang 100 kilo at tangkad na halos 3 talampakan. Kaya't hindi din katakataka kung malalaman mo na isa din ang lahi na ito sa pinakapopular na lobo sa buong mundo sa kadahilan ng meron silang napakagandang itsura na talaga namang mabibighani ang lahat ng makakakita. Kaya't kung gugustuhin mong makita ang ubad na gandang lobo na ito, ay dapat mo silang bisitahin sa ilog ng Mackenzie sa bansang Canada kung saan sila nakatira. Number 7, Pinakamadalang makitang lobo. Sa dinami-dami ng lahi ng mga lobo ay siguradong ang mga red wolf ang pinakamadalang mong makikita sa kadahilan ng ang lobo na ito ang pinaka-endangered sa lahat. Dulot na muntikan na nga itong maging extinct noong nakaraang siglo kung saan taong 1973 ay nagkaroon na lamang ng 14 na red wolf sa buong mundo. Mabuti na lamang at naagapan agad ng mga tao ang muntikang pagkaubos ng hayop na ito bago pa sila tuluyang mawala sa mundo. Kaya't sa kasalukuyan ay unti-unti nang tumataas ang kanilang populasyon. Pero dahil sadyang kakaunti pa lamang ang kanilang bilang, ay hindi pa sila tuluyang pinapakawalan at nananatili pa rin silang pinangangalagaan ng mga shelter at sanktuaryo para matulungan sila sa kanilang pamumuhay at pagpaparami. Number 6, Lobo sa kalsada. Ang mga sasakyan ang kadalasang nakikita nating dumadaan sa mga kalsada. Ngunit alam mo bang mayroong pangyayari kung saan ang mga lobo ang tila ba naghari sa kalye? Ito ay nangyari taong 2010 sa kalsadang M23 ng bansang Russia kung saan habang kinakausap ng pulis na ito ang isang driver ay nagulat na lamang sila matapos nilang marinig ang napakalakas na mga kalampag sa kalsada. At nang lingunin nila ang tunog ay talaga namang hindi sila makapaniwala matapos nilang makita ang napakaraming mga lobo na mabilis na tumatakbo papalapit sa kanila. Agad na pumasok ang pulis sa sasakyan kung saan hinintay nilang lagpasan sila ng mga lobo. Mabuti na lamang at hindi sila pinansin ng mga hayop kaya dinaanan lamang sila ng mga ito. Number 5, Dambuhalang nahuling lobo. Talaga namang magugulat ka matapos mong makita ang larawan na ito kung saan makikita ang isang napakalaking lobo na naging popular dahil binansagan ng hayop na pinakamalaking lobo na nahuli. Ang hayop ay si Annika at isa siyang Canadian wolf na kilala sa pagiging isa sa pinakamalaking lobo sa ating daigdig. Ngunit kahit na isang lobo si Annika, na aakalain mong isang mabangis na hayop, ay sinasabi ng kanyang amo na napakalambing ng hayop na kagayang kagaya ng kanilang mga alagang aso, kung saan madalas pa nga daw itong makipagharutan at makipaghabulan sa kanila. Malambing din si Aneka, kung saan may hilig din itong magpahimas kaya't mahirap mo daw talaga siyang isipin na isang lobo. Dahil kung makakasalamuha mo siya, ay talagang aakalain mong isa siyang ordinaryong aso. Number 4, Anak ng Arctic Snow Wolf.
Ang mga video kung saan mapapanood ang mga batang lobo ang isa sa pinakamadalang mong makikita sa kadahilan ng napaka-protective ng kanilang mga magulang, kung saan hindi nila hinahayaan ang kahit na sinong lumapit sa mga ito. At ang isa sa pinakamahirap na lapitang mga batang lobo ay ang mga anak ng Arctic Snow Wolf, dulot na masyado silang nahihirapan magparami dahil sa lugar ng kanilang tinitirhan, kaya't ang pagkakataon na ito kung saan na video ng isang photographer ang dalawang batang Arctic Snow Wolf habang sila ay naglalaro at naghaharutan ay talaga namang bihira mo lamang makikita. Dagdag pa ang pagkakaroon ng kaunting populasyon ng mga Arctic Wolf, dulot na hindi sila gaanong nakakapagparami dahil sa pabago-bagong klima ay hindi maitatanggi na isa sila sa pinakamadalang mong makikitang lobo sa kalikasan, lalo na ang kanilang mga anak. Number 3. Dire Wolves. Ang palabas na Game of Thrones ang isa sa pinakaunang nagpakita ng kakaiba at nakamamanghang lahi ng mga lobo na tinatawag na Dire Wolves, kung saan meron itong napakalaking pangangatawan kaya't madali lamang itong makadudulot ng peligro sa kahit na anong aatakihin nito. Ang mga Dire Wolves ang isa sa pinakamalakas na predator sa kasaysayan, kaya't mabuti na lamang at extinct na ang lobo na ito sa kadahilanang kung sakaling patuloy pa rin silang nabubuhay sa ating kapaligiran ay siguradong mahihirapang magparami ang maraming mga hayop, pati na ang mga tao, dahil kayang-kayang atakihin at patayin tayo ng mga dire wolf sa pamamagitan ng kanilang napakalaking pangangatawan na posible nilang gamitin para daganan at hindi makatakas ang kanilang mga biktima. Number 2. Maling naampon. Paano kung meron kang nagawang pagkakamali na posibleng maglagay sa buhay mo, pati sa buhay ng pamilya mo sa peligro? Ito ay naranasan ng isang pamilya sa Arizona sa bansang Amerika, kung saan nang sinubukan nilang magampon ng isang aso ay tila ba pinaglaruan sila ng tadhana dahil nang kunin nila ang isang abandonadong tuta na inakala nilang isang German Shepherd ay talagang nagulat sila matapos itong lumaki at napansin nilang naiiba ang hayop na ito kumpara sa ibang mga ordinaryong aso. Matapos nilang ipasuri sa eksperto ang hayop ay napag-alaman nila na ito pala ay hindi isang aso, kundi isang asong lobo na talaga namang gumulat sa pamilya. Ngunit mabuti na lamang at nalaman nila ito agad bago pa makadulot ng peligro ang hayop. Sa kasalukuyan ay sinurrender na ng pamilya ang lobo sa isang wolf shelter kung saan ito ngayon nakatira at inaalagaan. Number 1. Ang lobong bumago sa Amerika. Madaming mga hayop ang posibleng maging susi para mabago ang isang lugar, gaya na lamang ng 14 na lobo na ito na dinala sa Yellowstone Park sa bansang Amerika noong 1995 na naging daan para maging mas maganda ang parke sa kadahilan ng bago sila ilipat ay napakadaming mga usa ang matatagpuan dito, kaya't ang mga halaman ay talagang nahihirapang lumago at unti-unti nang nauubos. Ngunit matapos ilagay sa parke ang mga lobo ay nakatulong sila para kontrolin ang populasyon ng mga usa na naging dahilan para mas umusbong ang mga halamanin sa lugar at mas maging maganda ang kapaligiran. Dahil sa paglago ng mga halamanin ay mas bumuti din ang kalagayan ng ilog sa parke at nagkaroon pa ng bagong mga hayop sa lugar. At yan ang bumubuo para sa listahan natin sa video na ito. Ang mga lobo ang isa sa pinakamagandang hayop sa ating kalikasan. Hindi naman natin ito maipagkakaila. Kaya talaga naman nakabibighani silang pagmasdan. Ngunit dahil ang mga hayop na ito ay sobrang mabangis at mapanganib, ay dapat lamang na mag-ingat pa rin sa kanila dahil kaya pa din nilang magdulot sa atin ng kapahamakan. Kaya para sa'yo, alin sa mga lobong ito ang talaga namang nahihirapan kang paniwalaan? I-comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.